Yeah. Ayun, ganyan kaputik na sa mga dinaanan ng motor namin.
Malayo, malayo pa to, Chu.
Eh yan, pag akyat natin dyan, yun ah. Kaya ang layo kapag nilakad mo doon.
Parang journal nga to, ano?
Oo.
Ganun ang layo.
Ganun lang. Yan, simula dito.
Simula dito.
Ito na yung journal na ano, sinasabi ko.
Ah, dito pala mag-uumpisa yung journal to.
Yeah, yeah.
Pag pumreno ka, skid ka dyan ah.
Yo, what's up? Sobrang hirap ng dadaanan namin.
Oo, kitang-kita naman yun.
Yung package na nakuha namin ngayon ah. Saka mahirap pagbaba doon. Ugo, madudulas. Unang madudulas. Huwag ko naman pangarapin na tayo.
Hi, vlog.
Uh,
Hindi madulas talaga yung N MAX sa ganito.
ayun sila. <laughs> Uy, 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 uy.
Hindi pwede pasok sa N MAX sa mga ganito lugar.
Oo, kaya ko yan. Ay, kaya na.
Okay ka pa, Chin?
Kaya pa.
Kaya ba?
Kaya pa. Lakad matatag.
Sige, yo. Kunwari nagpa-vlog ako pero mamahinga na ako.
Tumingin sa daan, baka may ahas.
Sabi?
Sabi, oh. Meron? Sino sa may... May ahas po dito, ate. Opo, hindi. Pwedeng minsan lang yung mga sagot ng minsan. Sabi mo, opo. Alam. Mamadali kayo?
Mahaba pa ang araw.
Day one pa lang ng mugbugan.
Ay, ikaw! Dito? Ikaw!
May naiwan sa Cogeo.
Ayun na, ayun na, malapit na.
Ayun na, ayun na.
Tanawin na maganda.
Ayan na.
Ayan na, Maganda talaga yan.
Ayan, maganda yan, maganda yan, maganda.
Yan yung mga magandang balita.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na. Huwag kayo magmadali, lakad lang. Lakad matatag.
Lapit ah.
O, di ba? Journal na yan.
Journal pa lang? Wala pa circumference?
Yes. Oh, importante yan. Nay, dala ko yung mga kaibigan ko. Paano po? <laughs> Ngayon lang, Happy New Year, Nay.
Kamay ko.
Okay lang yan, Nay. Happy New Year po, Nay.
New Year.
Po yung mga kaibigan ko. Padadaling ko lang po sila dyan.
Magandang hapon po, kaibigan po kami ni Kunda.
Good afternoon po. Talagang.
Magandang
Wala kang tinda ngayon, Nay? Wala po. Tubig. Ah, sa baba. Ah, sige po. Doon, tayo, Jay.
Pahinga muna po kayo.
Apo, magandang hapon. Konting lakad lang naman po.
<laughs> Pinadaan ko sila na isa, ano, yung maputik. Nadaanan.
Mabuti, kahapon grabe talaga ang ulan dito.
Tara, guys, para makita nyo na yun, oh.
Tara,
Kasi mamaya ilog na tayo. Nay, dito po muna kami. Sige po.
Let's go!
Eh, bullshit!
Hello po.
Ay sa'yo.
Hello guys. Let's go sa go.
Ngi, ngi.
Let's go.
Dito, meron dito. Tara, tara.
Ano, may nakita ka na?
Yan, simula na si, ano, Chan Eranjo.
Pasaya dyan dyan.
Yung drones mo.
Sampol, sampol.
Sample nga, lag, palaglag mo nga, tapos paahon mo ulit sa tubig.
Sige nga kung ano nga yan. Ano, lumilipad nga ako, sample nga.
Ayan na.
Balita ko yung drone, lumilipad eh.
Hindi, o mga taman.
Sa akin, palubog eh.
Submarine pa. Submarine drone.
Pero di ba may drone ako? May nakita akong drone na gano'n eh. Pwede sa tubig.
Ang dumi nga, parang sanay na sanay siya sa...
Meron drone, ano siya?
Bakit ano nangyari dyan?
Ano lang. Kasi ano to nga, pang lupa.
<laughs>
Mama, video ka na, lo.
Drone.
Ano yung bumabagsak?
Hindi, pilit ko siya pinapalipad pero gusto, gusto niya palagi sa lupa talaga yun.
Okay ka dito eh.
Ano yan?
Eh, check na. Andito si Jack and Rose.
Drone shit.
Parang okay dito sa Lost Bed ah.
O yun na, si Christian naka-ready na oh.
Ayun, umahabol, umahabol, oh. Ay, umahabol, oh.
Magja-jump shot na ata ito eh.
Saan galing yan?
Sino?
Mama!
Alin, si yan. <laughs>
Let's go!
Jack and Rose, oh, konti na. Konti na lang babagsak.
Diyan tayo pupunta bukas kasi.
Saan?
Yan, sa mga kuweba na yan dyan. Kaya kapag kay malakas yung alon, tayo makapunta.
Diyan, diyan din yung snorkeling.
Pwede. Oh.
Dito. Akitin mo dito. Ang ganda dito.
Tapangan mo lang. Sige na, akit na.
Hinakit na kayo guys. Grabe oh. Laking langaw niyan ah. Oo, oo, oo.
Ano na kaya, testing ba? Testing mo dito sa madaling masalo.
Bakit patras?
Kasi
Eh, wait lang. Doon manggagaling eh.
Oh, tara, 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 tara.
Doon manggagal.
Okay tayo, okay tayo. Uy, go.
Para, pero hindi nyo nakikita.
Oh, ilang kilo na, ilang kilo.
I can't get rid of this feeling. I try to leave it all behind. I can't get rid of it. Now my emotions running wild, wild. Although I try to let you go, 'cause I always known you are poison. But there's something about your way makes me want just one more day with you, darling.
Oh, you got my heart right on my chest. Make me believe you know the best. So on the bridge I stand, about to end the fight, but then I stop and thought I'll fight it one more night. So in your fire I burn, I'm blinded by the light. I may never return, but I'll fight it one more night, fight it one more night. Oh, just fight it one more night. I can't get rid of her, darling. She always finds a way to sneak back in. Mm, I can't get rid of her. I'm just a prisoner like the wind. Oh, she got my heart
Picture ka dyan, nak. Tayo ka dyan, nak.
right on my chest.
Natawa ako, di ko alam kung anong control.
Making me believe she knows the best.
Pababa rin. Ito na yung aming mga aming mga motor.
Mahina. Mahina tayo, G.
Yan. Kita niyo yan?
Videoan mo, videoan mo.
Yan.
<laughs> Contestant number one!
Yan.
<laughs> Contestant number one!
Sa baba ako.
So, round two na.
Guys,
<laughs> Round two.
round two na. Abangan mo anong kaganapan.
Ako, ako dun, ako dun sa baba. Una ako.
Abangan mo.
<laughs> Tingnan natin mangyayari sa inyo. <laughs> Paano, men? Una na ako.
Oh, na, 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 na.
Una na ako. Para mabidyohan ko sila pababa. Una na ako. Wala pa akong isang segundo, men. Yeah, man, man. Ito na. Talagang na, nakaabang sila ng video dun. Tinitignan nila kung, <laughs> kung sinong tutumba sa aming lahat.
Yun. Ayan na sila.
Inabangan na namin kayong mag-ano, Takeshi's Castle.
Go, boys! Kaya niya.
Go! Uy, iangkas pa si ano.
Jay!
Ba't pinaglakad mo na lang muna?
Hindi ko recommended yan.
Mabigat! Masyado kayo madudulas kayo dyan.
Madudulas. Walang preno yan ha, walang preno.
Hindi recommended yan, men.
Dapat sa baba sumakay si Divide.
Lakad talaga yan, men.
Sige, panoorin na lang natin. Ay.
Ayaw makinig sa suggestion.
Malay mo, ayaw mo. Kaya naman. Wag, wag, wag. Sige. Wag, wag, wag niyo muna sundan. Wag niyo muna mama.
Oh!
Yan! Congratulations, number two. Okay, okay. Next, next.
Ayos, ayos.
Oh, dumulas na.
Ayos, ayos, ayos.
Na, huwag na, mamaya na, mamaya na.
Ayos.
Team Sawyer for the win. Isa pa.
Uy!
Uy! Ay, mamera!
You know? <laughs> Nakakagat labi pa. Face of the day! Go! Hindi ko alam kung kanino na yan.
Baby, when we met, I was kinda lonely.
Oh, na yung si Waldo, wala may ano, may pa, meron pa
I had lost my groove, no one there to hold me. Just what I wanted, just what I needed. You saw me through. I was on a slow train, headed for a heartbreak. You came along, played any song.
Saan nangyari, men? Tara, makikis chismis tayo, chismis. Nyari, sumiblang, men.
May lubog sa ilog ng ano, motor.
<laughs> Sakto yan. <laughs> Sayang, putik na yan.
Hindi, last time.
<laughs>
Sayang! Chop, di mo nakuhaan!
Sayang yan. Kaya mo na, meron pa yan next time. <laughs>
Ayun.
Okay ka ba?
Basta mo.
<laughs> Sayang ah.
Lulubog na lang daw sa ilog.
Oh. Okay na?
Hindi, madami daw eh.
Ay, madami.
Hindi kaya ng
Ah, sige, sige, sige.
Go!
Laban na lang sa ilog. Ayaw mo sumunod? Iba talaga Honda, men. <laughs> Iba talaga Honda. Ano na po?
Man, sayang, hindi mo na
Sinubukan mo din talaga dun eh.
Oh, hindi, wala nang picture.
Humabol pa, pauwi na. Nangyari sa motor nyo?
Wala yung si Macho, wala may, ano, may pa, pero pa wala pa pre. Wala, wala video.
Wala, yan na video, sayang.
Ligo na lang tayo sa ilog.
Ayun, No?
Ah, diretso ligo yung motor.
Oh? Oh?
Lubog sa ilog.
Ligo na lang tayo sa ilog.
Ayos.
Ano, diretso natin. Ay, hindi kompleto adventure pag walang ganun.
Oo, at least nasa inyo na punta, hindi sa amin. <laughs>
Okay naman siya eh.
Okay talaga yan, isang bagsak pa lang eh.
Okay lang yan.
Kasama sa adventure yan.
Mamaya nyo mararamdaman yung sakit. <laughs>
Hindi makausap.
Dapat pala hindi ako doon gumawa.
Sabi ko sa'yo kasi mauna ka kasi.
Tara, tara, tara. Ubus tayo oras.
Ano na lang tayo, sa carwash na lang tayo. Spray tayo doon para...
Bini mo na tayo, bini.
Ano,
Spray pati yung tao.
Birds singing up in the sky. It feels like another day in paradise. Watching those wildflowers wave in the air. Front porch, swinging back in my chair. I'm soaking up the sunshine, lucky to be alive. Wonderful life, wonderful life that we're living. Head in the sky, taking the time we've been given. A wonderful Wonderful life that we live in. Something about walking through the redwood trees that makes you think the sky's just within reach. I'm learning to open my eyes, lucky to be alive. Wonderful life, wonderful life that we live in. Head in the sky, taking the time we've been given. A wonderful life that we live in. Wonderful life, wonderful life that we live in. Head in the sky, taking the time we've been given. A wonderful life. Wonderful life, wonderful life that we live in. Head in the sky, taking the time we've been given. A wonderful life that we live in.
Pagka huminto, skid. Ay, no choice.
Doon ka na tum- tumba doon, surbol mo, balin sa katawan mo.
Tara, pwede na tayo bumaba, mens.
Pag madala
Hindi, sa'yo wala
Let's go.
ng kanon.
mo ng maayos.
Oh, ito, eh, mga inumin nyo.
Let's go na, let's go.
Sira na yung ano eh. Oh, malamig pa.
Sayang. Blurred.
Ah, Jay.
<laughs>
Yeah, magandang hapon.
Dito tayo ngayon sa Dika. Bong! Ano?
Aroy! Uy.
Bong! Tara, tara!
Ligo mo yan, Toy. Tara, let's see.
Ligo mo lang yan.
Jump!
Hoy, kayong dalawa.
Buhay po ba? Kaya
Jump! Tara, let's go!
Natin pala.
Let's go!
Let's go!
Another day, another gang gang.
Lamig yan, boy! Gising ka talaga diwa mo dyan.
Ganyanin ka lang ng ano, yung pisik lang. Gising ka talaga. <laughs> Lalim ang tubig ngayon eh. Dati hanggang dyan lang yan.
Ay, sarap sana maligo pero
Ayun oh, ganyanin ka lang. Natutulog si Jam? Oo. Okay. Siguraduhin mong nakaganyan yan. <laughs> Ano?
Let's go!
Ang lamig ka.
Lamig!
<laughs>
Ang lamig mga kakasti!
Kaya lamig kasi talaga ng tubig ngayon. Ano? Papalamig lang ng Red Doors? <laughs> Grabe lamig ng tubig. <laughs> Ulo agad, ulo. Para pantay.
Solid, pre. Solid, solid, mga kakasti.
<laughs>
Ocho, di ka maligo.
Yo pwede. Basahin. Ligong-ligo na nga ako eh. Dito ba da chin? <laughs>
Sayang.
Oh, oh, oh. <laughs> Oh.
Tanggalin mo yung damit mo.
Tikas oh.
Alala, shirt lang.
Tikas oh. Oh, oh. <laughs>
Teka, iilang ako. Sakto, sakto kayo dyan, sakto kayo.
I've been dreaming of those ocean waves, sand in my toes and the wind in my face, just traveling the highway towards the better days, just living the moment. It's all we need today.
Tayo nyo, napakasulit dito. Solve na solve. Kano lang, magkano ang entrance? forty lang. Tapos pwede nyo bang kausapin kung libre ba yung cottage o libre.
I've been thinking of those wide-eyed gazes that we had back when we were teenagers, and we knew that we could do anything or be anyone, just as long as we sing.
Pwede sa...
Do you remember the days we fell in love with the open road? Wherever we're going, we'll be there soon. Relax and let go and just enjoy the view. Live every moment like it's your life. Relax and let go and rest your restless heart. And every moment spent lying awake, dreaming about life and yesterday.
Hey guys, today marami ako natutunan sa experience ko dito sa biyahe namin sa DINGALAN.
Sige, siya, siya muna, siya muna magbablog.
Oo. Minsan ganun talaga ang ano, pupuntahan mo, hindi talaga patag. May mga bako-bako, hindi pantay-pantay yung kalsada, lubak-lubak. Wala eh, part talaga yun eh. Minsan nga sabi nila bago ka makarating sa isang magandang uh,
I've been dreaming of those ocean waves, sand in my toes and
destination, paghihirapan mo muna. Kaya dapat tayo, tayo, kahit anong mangyayari sa buhay, dire-diretso lang tayo.
Tama.
Mahalin natin ang proseso. Thank you kay Sir Matthew sa pagdala sa amin dito sa Zimbabwe.
wherever we're going, we'll be there soon. Relax and let go and just enjoy the view. Live every moment like it's your life. Relax and let go and rest your restless heart. Rest your restless heart. Rest your restless heart. Rest your restless heart. Rest your restless heart.